Day twenty-five in China. Hello! Ako nga po pala si KaAlat, ay isang marino at tindero sa aming munting tindahan. Nagsasabi kapag may pera ka, may kaibigan ka. Joke! For today's video, tara, samahan ninyo ako panoorin at tapusin ang video na ito. God bless! Ito po yung ganap ngayong araw. Kasama ko po pala dyan si Nyorskie at si kaibigan Peter. Shout out po pala sa aming kapitan. Mabait na, maalalahanin pa sa tropa. Ayan na nga kaalat, kinuskus ng kinuskus namin ang flooring ng kusina para maging malinis at makinis siya. At narinig niyo po yung sabi ni Peter, wala na daw amoy. Ang alin? Ang ibig sabihin niya po, mabango na ang aming kusina. Ayan na nga si Nyorskie. Pinapakintab niya ang stainless para dyan na daw kami magsalaming tuwing umaga. At binuhusan na nga namin ni kaibigan ng mainit na tubig ang butas para matunaw daw ang mga sebo dahil nabara na po siya mga kaalat. Kaya yung tubig galing sa tubo ay lumalabas na sa kusina. Kaya ang aming munting kaharian ni Nyorskie ay mabaho na. At mabuti naman to the rescue ang engine department. Shout out po pala kay Sir Dulay, Sir Beron at si Fitter Marlon. Daghang salamat! At natapos na nga kami sa kusina. Ang sinunod ko naman mga kaalat, yung crew pantry. Kasi mabaho din po siya dahil sa pag-ayos ng baradong tubo. Linagyan ng tipo lang flooring, sabay kuskus, sabay balnaw. Yan na si Nyorskie, tapos na siya kumain. At may napadaan pala dyan mga kaalat, walang iba ang aming engine cadet. Shout out Noy! Ang sinunod ko naman dyan mga kaalat, ang mga hugasin. Kinuha ko nga yung ibang plato sa lamisa at ang mga tirang pagkain tinapon ko na sa food waste container. At binakbakan ko na nga ang mga hugasin. Dalawang step lang yan, sabon, balnaw.
Tapos na nga tayo mga kaalat sa officers. Amazing! At sa crew pantry naman tayo maglalaro ng plato.
Hindi ka na maluko ah.
Dito pala sa China mga kaalat, laging naulan. Kaya ang mga tropa hindi na nakakalaro ng basketball. Diyan tayo nalungkot. Hinakot ko na nga po pala dyan mga kaalat yung mga linagyan ng mga pagkain para ilipat yung mga pagkain sa maliit na lalagyan. At syempre, huhugasan na siya. At inumpisahan ko na ang pagkikibakbakan sa mga kalaban ko. Inuna ko dyan yung malaki syempre. At sinunod ko na yung mga maliliit. At kaya pala naka-airpod ako dyan kasi kausap ko yung anak ko at asawa ko.
So ayan mga kalat, kausap ko pala yung anak ko sa yung misis ko yan.
Sweet!
Yun yung... Nak, pakita ka nak sa camera nak. O yan po yung anak ko. Oh. Yan yung uh, pampagana natin. Bilang isang O F W, kailangan may pampagana sa buhay. Yan yung mga inspirasyon namin bilang O F W, yung anak sa ating asawa.
Ayan na nga mga kaalat, natapos na yung imot-imot ni kaalat. Balik na tayo sa kalaban natin.
Kimchi. Yan, sarap niyan.
Ayan na nga, pinakita ko yung kimchi. Gawa yan ni Nyorskie. At sinaling ko na nga yung mga pagkain sa maliit na lalagyan para naman magandang tingnan. At pagkatapos ko nga dyan maghugas mga kaalat, tinago ko na yung mga kalaban ko para bukas magkita-kita uli kami. Ayan na nga po, malapit nang matapos ang day twenty-five na overload. Brought to you by Fudgee Barr. Masarap na, malambot pa.
So ito yung pagkain natin, kakain na tayo. Tapos yung pala, naka-award tayo na Former of the Month. Yan. So nakachamba tayo. Kahit patulog-tulog lang oh. So maraming salamat sa kapitan namin. Yan, kapitan, si Chief Mate, si Chief Engineer, sa Segundo, Makinista. So ayan mga kalat, alas siyete na. siyete na tayo natapos. Maraming salamat.